Ano nangyari dyan yung mga bata? Nabangga niyo ako, sakit tuloy oh.
Hinabol po kasi kami ng aso.
Eh, siguro nagnanakaw kayo kaya hinabol kayo ng aso.
Hindi po, naghahanap lang po kami ng kalakal.
Sa susunod, mag-iingat kayo ha. Buti, hindi ako grabe.
Opo.
Sige na, malis kayo.
Kosa, congrats! Laya ka na.
Salamat, Kosa.
Congrats! Ingat!
Salamat, Kosa. Okay, makadalo tayo.
Sana huwag ka nang babalik dito ah.
Opo, sir. Hindi na po talaga ako babalik rito. Ayoko na dyan. Salamat po, sir.
Ingat ka, bata!
Okay, sir. Salamat. Ay, nako. Ay, nako. Salamat. Nakalaya na ako at nakalanghap rin ako ng sariwang hangin at hindi bilasa. Ay, nako. Makaalis na nga at makapagsimula ng bagong buhay. Ang laki ng pinagbago na itong lugar na samantala nung araw, puro palayan to. Talagang laki ng pinagbago ng mundo. Oh, makapaghintay na nga. Ang laki talaga ng pinagbago itong lugar na to. Makapaghintay na nga ng sasakyan lang. Para makauwi na ako. Makita ko na yung mga anak ko. Ay, nako. Ay, thank you. Ay, nako, ang init.
Wala na nung ano! Rolly, kunin mo yung karton. Dagol, kunin mo yung palanggana. Ate, may aso. Takabo na! Sino? Sabi ko sa inyo, andyan yung aso!
Ano ba nangyari dyan yung mga bata? Nabangga niyo ako, sakit tuloy oh.
Hinabol po kasi kami ng aso.
Eh siguro nagnanakaw kayo kaya hinabol kayo ng aso.
Hindi po, naghahanap lang po kami ng kalakal.
Sa susunod, mag-iingat kayo ha. Buti, hindi ako grabe.
Opo.
Sige na, malis kayo.
Ate, paano na yan? Paano na tayo? Wala tayong matutulugan mamayang gabi.
Bahala na, Bea. Basta maghanap tayo ng lugar kung saan tayo ligtas na matutulugan.
Tara na nga, ate. Ate, gutom na gutom na ako at pagod na pagod na rin ako.
Ah, ganun ba, Bea? Ako rin, nagugutom na. Bea, upo muna tayo dun para makahanap ako ng paraan para makakain tayo.
Sige, ate.
Tara, Bea, doon na lang tayo maupo para makapagpahinga tayo.
Kawawa naman yung dalawang bata ngayon. Parang hinang-hina. Tara, puntahan natin. Tara na, Kwe. Mga bata, ano nangyari sa inyo? Napansin ko kayo kasi kanina habang naglalakad kayo. Hinang-hina kayo, nagugutom na ba kayo?
Oo, bata, tama ka. Kanina pa kasi kami naglalakad, kaya gutom na gutom na kami.
Bakit bata? Ba't kayo lakad at lakad? Taga-saan ba kayo at saan kayo nakatira?
Diyan kami nakatira sa tita ko, pinalayas kami at wala na rin mga magulang namin. Di nga namin alam kung saan kami pupunta eh.
At hindi rin namin alam kung saan kami kakain at matutulog.
Ate, kawawa naman sila. Wala silang matulugan at makain. Gusto mo, isama na lang natin siya sa kubo natin.
Oo nga, Rolly. Sama natin sila para meron din tayong kasama.
Oo nga, ate. Sama natin sila. Ano pangalan nyo? Ang ganda mo naman.
Ngayon, kilala na namin kayo, Tami, Bea. Ito nga pala mga kapatid ko, ako si Yeye, si Kwekwe, si Dagul, pati si Rolly.
Hi! Sino ba tinatanong mo? Ako, siya.
Eto, yung katabi mo.
Ah, siya si Bea. Ako naman si Tami. Talaga, Yeye, pwede kami sumama sa inyo?
Oo, para makita niyo na yung kubo namin. Tara na, Kwe! Nakatira. Pasensyahan niyo na. Ito lang kasi yung bahay namin eh. Tara, dito muna tayo. Magkwentuhan muna tayo.
Oh, si Parang Barok to. Parang Barok! Nakalaya ka na pala?
Oh, pare Lando, kalalaya ko lang kanina. Oh, asenso ka na pare ah. May tindahan ka na.
Oo, Parang Barok, medyo swerte tayo sa buhay eh.
Buti ka pa pare, sinuwerte na. Eh ako, kalalaya ko lang. Hanapin ko pa lang ang swerte ko ngayon.
Huwag ka mag-alala, pare. Mahanap mo yung swerte mo. Oo nga pala, pare. Saan pupunta?
Sana nga pare, saka dito muna ako. Pupuntahan ko yung hipag ko para makita ko na may mga anak ko. Miss na miss ko na yung mga anak ko eh.
Sandali lang, pare. Oo nga pala, no, pare, no. Wala ka pang balita sa mga anak mo, no.
Oh, pare, bakit? Ano balita sa mga anak ko?
Yung mga anak mo, pare.
Pinalas ang hipag mo, pare.
Puro gastos, ha?
Tita Michelle, parang awa niyo na po. Huwag niyo na po kami palayasin. Wala po kami matutulugan.
Ayo, magsalisa kayo. Yung nanay niyo matagal nang wala. At yung tatay niyo, matagal na nakakulong yun, hindi na makakalaya yun.
Michelle.
Magsialis na kayo.
Oo nga po, Tita Michelle. Tita Michelle.
Awang-awang ako sa mga anak mo, pare. Pagala-gala na lang. Wala akong magawa eh. Kasi mayroon pa ako nun eh. Yung mga anak mo, pare. Wala na akong balita. Wala nagkatindahan ako. Oo nga pala, pare. Saan ka pupunta? Sa hipag mo. Wala na ang hipag mo dyan. Umuwi na sila ng probinsya. Doon sila daw titira.
Ano pare? Totoo ba yung sinasabi mo?
Oo, pare. Siguro yung mga anak mo, nandiyan lang sa kalsada, pag-gala-gala, ipagtanong mo na lang.
Salamat pare, sa balita mo yan. Siguro nga, pagtatanong-tanong ko na lang. Sige pare, salamat.
O sige, pare.
Dagol, malaki kang kinita natin. Oo, kuya. Maigi, Dagol, malaki ang kinita natin ngayon ah.
Oh! Ano? Aray ko. Kayo na naman. Kayo yung bumangga sa akin sa Montevilla, di ba?
Kuya, di ba siya yung nabunggo natin? Karang-arang kasi, palagi ka nababangga. Parang-arang kasi kuya, kaya kinababangga. May nahanap ka ba?
Eh kung sasabihin ko ba sa'yo, matutulungan mo ba ako?
Bakit hindi? Basta, wag lang pera. Wala kami nun.
Hindi pera ang kailangan ko. May hinahanap ako, dalawang anak kong babae.
Di ba kuya, meron tayo nakasama ng babaeng dalawa?
Ano? May kasama kayong dalawang batang babae?
Opo, may kasama ho kaming dalawang babae. Nasa kubo ho namin, kasama ng ate ko. Ano po ang pangalan?
Bea saka si Tami.
Si Bea at si Tami. Di kayo yung kasama natin sa kubo? Oo nga. Kuya, samahan ka namin. Baka yun yung anak mo.
Eh, mga bata, samahan niyo ako.
Tara.
Baka yung anak ko.
Tara po.
Sige, mauna na kayo. Dali niyo.
Kuya, ito po yung kubo namin.
Sige, boy.
Ate, ate, may naghahanap kay Bea. Tatay, siguro na yung Tami tsaka ni Bea. Kuya, parni ka na.
Tami, Bea, tatay niyo yata yan. Tingnan niyo.
Uy, Bea, si Tatay Barukata yan.
Oo nga, ate.
Bea, Tami, mga anak.
Ay, tay, nakalaya ka na pala.
Tay, buti, nandito ka na. Kukunin niyo na ba kami?
Oo, mga anak, kukunin ko na kayo. Siyempre, para magkasama-sama na tayo. Sige, kunin niyo na yung mga gamit niyo para makaalis na tayo rito.